Gusto ko lang sabihin no, no, na um, nagpo, ang, ang nagkokomento niyan eh si Salvador Panelo na kilalang abogado ni Rodrigo Duterte. No? Um, magtataka ka kung bakit interesado interesado pa rin sa kaso na to. Ibig sabihin ba na talagang sila ang nagdidiin kay Leila de Lima, patuloy pa rin ang kanilang political persecution. Having said that, no, eh, kailangan namin mag-disagree doon sa uh, kay sa statement ni Salvador Panelo kasi una, eh, um, hindi pa to final and executory. Pangalawa, kung babasahin mo ang sinabi ng korte, hindi sinabing ni-reverse ang acquittal, ha? Kailangan malinaw yan. Hindi po ni-reverse ang acquittal ni Leila de Lima. Bagkus, ang kaso ay ni-remand sa trial court judge para lang linawin ang basehan ng kanyang desisyon. Ulitin ko, binalik lang ang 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 ang, ang kaso sa or ni-remand ang kaso sa trial judge para lang um, um, i-explain ng mabuti raw ang kanyang desisyon. So hindi pa yan final. Uh, balak naming um, i-exhaust ang lahat ng ating aming remedies para question ang desisyon na yan. Pero sabihin na natin na tama ang Court of Appeals, kami ay nagdi-disagree at tingin namin ay reversible error yan. Pero kahit na tama ang Court of Appeals, eh ang mangyayari lamang is to um, i babaguhin ang desisyon uh, na i-explain kung ano yung naging basihan. Hindi na-reverse ang acquittal ni Leila de Lima base, base doon sa desisyon ng Court of Appeals.
Okay. So,
So ano ibig sabihin niya, no? Hindi sinabing magta-trial ulit. Hindi sabihin ikukulong ulit si Leila de Lima kasi napaka-imposible doon. Dahilan sa siya ay already acquitted, no? So napakalayo niyan. Si Senator Leila de Lima um, hindi hindi naantala doon sa mga uh, nangyayari na ito sa latest development, di ba? At sa kanya, para sa kanya, ipagpapatuloy niya lang ang kanyang pagtatrabaho at sa paghahanda bilang pagbabalik niya sa Kongreso, sa serbisyo publiko, lalong-lalo na uh, bilang prosecutor ng impeachment trial. Sa aming palagay ay mali, nagkamali ang Court of Appeals dito. Kaya nga, itinawag namin dito sa, sa legal community ay reversible error. Kaya nga kami ay mag-file ng motion for reconsideration. Sa aming palagay, ay kung sakali man na maging final and executory decision ng Court of Appeals, ay ang pagbabalikan nito ay si Alcantara. Again, nung tinignan namin yung desisyon ni Judge Alcantara, napakalinaw doon kung ano nag-persuade sa kanya. Tandaan natin na sa isang um, criminal case, proof beyond reasonable doubt ang kinakailangan. At sinabi niya doon sa kanyang desisyon na um, walang proof beyond reasonable doubt dito dahil sa mga recantation ng mga witnesses. No? Um, so, malinaw yan doon sa kanyang desisyon. Kaya kami, hindi kami naniniwala, um, na lalagay namin sa aming motion for reconsideration na tama ang sinabi ng Court of Appeals na hindi malinaw ang desisyon. Maging, lalo pang maging confusing ang mga nangyayari kasi nga, katanungan naman sa publiko at kahit na rin kaming mga abogado, eh, anong mangyayari pagkatapos, di ba? Um, so dapat yan ay, um, sa aming palagay, ay um, nagdesisyon ng Court of Appeals at, at kung tingin nila may problema, inayos na lang nila yung desisyon at pinakita doon sa record. Kasi lahat naman noong mga hinahanap ay nandoon sa record.
Limpak-limpak na ebidensya ang ibinigay ng Estado. Diba? Seven years na nga yung kaso bago nakawala si Leila de Lima. Sa kasong ito, I think mga six years na nung, nung bago pa siya na-acquit dito. In fact, ang, ang cost ng, ang, ng acquittal is ang aming demurrer to evidence. Anong ibig sabihin niyan? Pinile lang namin yung demurrer to evidence after nakapagpresenta ang Estado ng kanilang ebidensya. Tsaka lang kami nag-file ng demurrer to evidence. So, hindi po nag-a-apply yung kaso na yan dito sa kaso ni Leila de Lima kasi binigyan ng Estado ng halos isang anim na taon at binigyan ng lahat ng oportunidad para ibigay ang kanilang kaso laban kay Leila de Lima at ang kanilang ebidensya, pero hindi pa rin naging sapat. Kasi nga, para sa amin, sinabi na namin ito paulit-ulit, ito ang pinakamalaking frame up sa history ng Pilipinas at lahat ng mga ebidensya na yan peke. Kaya nga nag-recant yung mga, yung mga nagtestify.